Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, samahan nyo naman nga ako maglinis itong mga tambak namin dito sa may gilid ng kusina. Ay Diyos ko, ano na nangyari? Nagmukha na tong bodega. Nung nakaraang buwan ko pa kasi talaga to gustong linisin, ngayon lamang ako nagkaroon ng lakas. Wala pa nga kasi akong ibang organizers dito kaya naman ganito kakalat parati itong kusina namin. Madalas nga itong inaayos ko sa mga mini vlogs ko nung nakaraan. Ang una ko ngang ginawa ay isa-isa ko nang inalis itong mga nakatambak na gamit dito sa may gilid. Kailangan ko nga kasing isa-isahin to para makakilos ako ng ayos dito mamaya sa paglilinis ko dito. Hindi naman kasi namin maiwasang matambak dito yung mga gamit dahil minsan nga ay nagmamadali na kami dito na lang namin sinisiksik na isinisiksik sa gilid na ito. Nagmimistulang bodega na nga namin ito. Kung mapapansin nyo nga ay napakarami namin galon ng tubig dito. Pinahiram nga kasi kami ng mga nagre-refilling station dito sa may kapitbahay namin. Kaya naman marami kaming stock na tubig. Huwag kayong mag-alala sa akin, hindi ko naman ito binubuhat, tinutulak ko lang ito. May nakarating na ngang gulong dito. Ano ba yan, Daddy Gerson? Anyway, bago naman yung gulong na yan, kapapalit lang kasi ng gulong ng Daddy Gerson nyo, pero isa lang yung pinalitan niya. Kaya naman itong kapares ay natira dito sa may sulok na ito. Grabe, ang sakit na nga rin pala talaga sa balakang, napakarami kasing gamit na nakatambak dito. Kailangan talagang isa-isahin ko to dahil baka magulat na lang ako isang araw, magmumukha na itong dump site. Sakit sa ulo at ang sakit sa matang tingnan kapag nakikita ko nga itong tambak na ito dito sa may gilid. Mabuti na nga lang talaga ay may oras ako ngayon kaya sinamantala ko na habang maganda ang pakiramdam ko. Sa paghila-hila tulak-tulak ko nga ay unti-unti ko na nga naalis yung mga gamit na nakatambak dito. Sumunod nga, iisod ko nga pala ang pwesto nitong dish cabinet namin. Magaan lamang yan kaya tinutulak-tulak ko na lamang siya. Makatapos ko nga maisod yung malaking dish cabinet na yon ay ito naman ang inatupag ko. Ito mga tambak ko dito sa gilid na to. Sobrang gulo na din talaga ng mga gamit ko dito. Paano ba naman nung naghanda ako ng Pasko at bagong taon ay basta ko na lang siniksik yung mga gamit ko dito. Kaya naman ito, napakarami ko tuloy inaayos ngayon. Nagmamadali nga kasi ako noon. At sunod-sunod din talaga ang mga event noon kaya naman hindi talaga ako nagka-oras para maglinis itong aming sulok na ito. Nung in-stop ko nga yung video ko ay nagkaroon ng aberya kaya naman tinawag ko agad-agad itong Daddy Gerson nyo. Diyos ko, bumaha na nga dito dahil naputol nga itong gripo na nakalagay dito. Hindi na nga namin ginagamit yung gripo na yun dahil doon nga dati nakapwesto yung dati naming lababo dyan. Habang pinapaayos ko pa nga sa Daddy Gerson niya yung gripo, eh eto na nga muna, nagpalit na muna ako ng kurtina dito sa may lababo dahil nanggigitata na nga rin. Kaya nga pala naputol yung gripo doon sa may gilid na yon dahil nga bumagsak yung mga inilipat kong gamit doon sa ibabaw na yun, bumigay. Kaya naman sakto talaga ang nabagsakan ay yung gripo na iyon.
Sumakto nga rin nakaka-stop ko lang ng pagbibideo kaya naman hindi rin nakunan kung paano bumagsak yung mga gamit na yun at kung paano talaga kumalat yung mga tubig nung hindi pa napapatay yung pinakakontador ng tubig namin. Grabe, sobrang baha talaga at nagkada doble-doble pa talaga ang kilos ko dito. Doble trabaho talaga ang nangyari. Sa halip na minamadali ko na nga yung paglilinis ko dito para hindi ako masyadong mapagod ay lalo nga akong tumagal, mas marami pa ang nagawa ko, kaloka. Maya-maya lang ay nakatapos na nga ako, salamat sa Diyos at sa wakas nga ay naayos ko na rin itong aming kusina. Hindi na masakit sa ulo at hindi na masakit sa mata. Iba nga kasi talaga ang ginhawa at ang sarap kumilos dito sa isang bahay kapag maayos ang mga gamit mo. Hindi pa man ito masyadong maayos tingnan pero at least ando na sila sa isang tabi lamang, hindi na yung kalat-kalat katulad kanina. Mukha lang mabilis itong natapos pero napakatagal talaga, halos maghapon ko itong inayos at nakakapagod niya. Pero ang sarap naman sa pakiramdam na makita ko na nga maayos at malinis itong ating kusina. Hanggang dito na lamang, babu!